Your comment on what happened yesterday, sir, na mga 12 sasakyan ng mga Discaya yung nakumpiska ng Bureau of Customs. So nasa custody ng BOC.
Wala na po akong additional comment, sir. Bahala na po ang customs. Pero ang importante, yung mga infrastructure projects na hindi na maulit. Hindi, kasi paulit-ulit na yung nangyayari sa atin eh. Kailangan po matigil na yung mga kalakaran na alam naman natin. Kami sa gobyerno, alam natin nangyayari ito. Kayo sa media, alam niyo yung nangyayari ito. Kahit ang ordinaryong mamamayan, mulat na eh. Alam na rin nila na totoo yung nangyayari, yung mga kwento na kung ano yung SOP, porsentuhan, hatian, alam na natin lahat eh. Kailangan matigil to. But the good thing about the inquiries in aid of legislation, be it Blue Ribbon Committee of the Senate or TRICOM or any other committee, at least the spotlight is on them. The spotlight are on these contractors, DPWH if needed. But really what's important is that cases are filed, whether with the ombudsman or in the appropriate courts.